7 araw na silang hindi nag-usap. 7 araw ng katahimikan na para bang naputol bigla ang kanilang ugnayan. Hindi maunawaan ni Alec. Mula nang ibigay ni Solan ang utos, lahat ay nagpapaalala sa kanya kay Lyra, isang kisap ng liwanag sa tansong pader, isang bulong ng hangin na masyadong banayad, isang tanong na wala siyang mapagtatanungan. Akala niya lilipas din iyon. Ngunit bawat araw ay lalo siyang nagiging hindi matatag. Natuklasan niyang siya ay wala sa ayos na para bang may nawawalang mahalagang piraso. Isang sira sa kalooban na walang kasangkapang kayang tukuyin. Nagpasya siyang kumilos, hindi upang makaunawa, kundi para hindi na muling malunod sa pag-iisa. Narinig na agad ni Lyra ang kapsula bago pa niya ito makita. Bumalik na si Cor, maingat niyang hinaplos ang malamig na metal. Isang manipis na silindrong bakal, nangingitim, tinatakan ng tatlong pulupat ng tensyon. Walang kasamang tala, ngunit sa loob, may mga tunog. Ipiniit niya ang sarili sa pinakahiwalay na bilog at pinaandar ang pakikinig. Ang tinig ni Alec, inirecord na parang nagtitipon ng makina, malinaw, metodikal, halos sobrang pulido. Ngunit ang mga salita, mga alaala ng kabataan, mga larawan ng kanyang lungsod, mga bulong na nais sana niyang sabihin kay Lyra. At sa pagitan ng mga katahimikan, narinig niya ang pangungulila nito. Hindi tuwirang binanggit, ngunit totoo, naruroon. Napangiti siya, nangingilid ang luha. Ginawa ni Alec ang lahat ng ito para sa kanya. At sa dulo ng mensahe, hahanap ako ng ibang paraan. Hindi ko pa alam kung paano. Ngunit gagawin ko. Hindi na siya naghintay. Inukit niya ang isang medalyon na may dobleng paikot-ikot na spiral, isang sinaunang sagisag ng mga tagapagliwat. Ipinasok niya ito sa tuka ni Cor na agad lumipad palayo. Pagdampi pa lamang ng medalyon sa palad ni Alec, dama na niya si Lyra. Isang mainit na alon. Isang presensya. Para bang bahagya siyang hinaplos. Hindi siya ngumiti, ngunit nakadama siya ng kapayapaan sa unang pagkakataon matapos ang isang linggo. Sa anino, pinagmamasdan ni Fen si Lyra. Paulit-ulit nitong pinapakinggan ang kapsula. Nakaupo ng nakatawid ang mga binti, nakapikit ang mga mata, may maliit na ngiti sa labi. Itinala ni Fen ang bagay na iyon at ang ekspresyon sa mukha. Ngunit wala siyang sinabi. Hindi pa.